La Miss Universo Ecuador veinte veinticinco es Señorita Comunidad U S A, Nadia Mejía.
Good day, pageant lovers! Isang napakainit na balita ang sumabog ngayon sa mundo ng pageantry at ito ay tungkol sa isang napakagandang comeback. Finally, your Miss Universe Ecuador twenty twenty-five ay walang iba kundi si Nadia Mejía mula sa Comunidad U S A. Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Kung pamilyar na sa inyo ang pangalan niya ay hindi kayo nagkakamali. Si Nadia Mejía, ang first runner-up ng Miss Ecuador noong twenty twenty-four. At ngayon, siya na mismo ang magre-representa ng Ecuador sa international stage ng Miss Universe twenty twenty-five. Isa siyang Latina beauty queen na may halong American roots at galing sa isang showbiz royalty family. Anak siya ng former Miss Universe El Salvador noong nineteen eighty-seven na si Cathy Mejia at ng Latin Grammy-nominated artist na si Gerardo Mejia. Kaya nasa dugo na niya talaga ang pagiging beauty queen. Si Nadia ay hindi na rin bago sa pageant world dahil sumali na siya noon sa Miss U S A twenty sixteen at naging top five finalist, kung saan hinangaan siya sa kanyang natural na beauty, towering height at very relatable personality. Fast forward to twenty twenty-five, she is wiser, stronger and more confident. Marami ang nagsasabi na she is the most perfect Miss Universe prototype. Tall, stunning, eloquent, may advocacy at may international appeal. Bilingual din siya, fluent in both English and Spanish, which gives her an edge sa closed-door interviews at social media presence. At isa pa sa pinakagusto ng fans ay ang openness niya tungkol sa mental health. Isa siyang advocate ng body positivity at self-acceptance. Napaka-relatable lalo na sa mga kabataan ngayon. Matagal na rin naghahangad ang Ecuador ng muling pagkapanalo sa Miss Universe. At kung tatanungin mo ang maraming pageant experts ngayon, si Nadia na raw ang pinakamalapit na korona sa Miss Universe para sa bansa nila. Ngayong July twenty twenty-five ay kumpirmado na na siya ang lalaban sa international stage. Abang-abang ang buong Latino community at maging ang Filipino pageant fans dahil hindi ito basta-bastang laban. One of the early front runners talaga.
Kaya pageant lovers, ano ang sa inyo na si Nadia Mejía ang nanalo bilang bagong Miss Universe Ecuador? Sa tingin nyo ba, siya na ang susunod na Miss Universe? Comment nyo na sa baba ang inyong kasagutan at huwag kalimutan na mag-like, i-share at i-subscribe ang channel na ito para sa mga daily pageant updates. Maraming salamat sa panonood. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Support your favorite candidates and leave a comment.